Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nang oras ding iyon, si Jesus ay napuspos ng galak ng Espiritu Santo at sinabi niya, “Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo sa marurunong at pantas ang mga bagay na ito at inihayag mo sa mga taong ang kaloobay tulad ng sa bata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakikilala sa Anak kundi ang Ama. At walang nakakikilala sa Ama kundi ang Anak at yaong marapating papahayagan ng Anak. Humarap si Hesus sa mga alagad at sinabi na di narinig ng iba, “Mapalad kayo, sapagkat nakita ninyo ang inyong nakikita ngayon. Sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga hari ang nagnanasang makakita ng inyong nakikita, ngunit hindi nila nakita. Hinangad din nilang mapakinggan ang inyong narinig, ngunit hindi nila napakinggan.” Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.